Pangulong Bongbong Marcos binanatan ang China sa harap ni US President Trump at iba pang mga ASEAN leader. Ang plano namang magtayo ng reserve sa Scarborough Shoal ng China, tinuligsa. Kasama natin sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
Sa harap mismo ni US President Donald Trump at ng ASEAN leaders dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa 13th ASEAN-US Summit, iginiit ng Pangulo ang agresibong kilos ng China kabilang ang mga dangerous maneuvers at coercive actions na humahadlang sa mga lehitimong aktibidad ng bansa sa sariling karagatan. Bagamat hindi tuwirang binanggit ang pangalan ng China, malinaw ang pahiwatig ng Pangulo nang igiit niya ang pagsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2016 Arbitral Award na pumabor sa Pilipinas. Tinuligsa rin ng Pangulo ang planong pagtatatag ng Huangyan Island National Reserve ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na isang hakbang na anya'y malinaw na paglapastangan sa soberenya ng Pilipinas at sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Ito ang unang beses na hayagang binatikos ng Pangulo ang nasabing hakbang ng China sa isang multilateral na pagtitipon mula nang aprubahan ito ng State Council ng China noong September. Sa kabila ng tensyon, nanindigan si Pangulong Marcos na mananatiling mahinahon, ngunit matatag ang Pilipinas sa pagsusulong ng Code of Conduct sa South China Sea alinsunod sa international law. Bukod sa maritime issues, iginiit din ng Pangulo ang mas matibay na ugnayan ng ASEAN at Estados Unidos laban sa cybercrimes, scam hubs at transnational crimes, pati na rin ang pagpapalakas ng kalakalan, digital economy at people-to-people exchanges. Kasama mo sa Kuala Lumpur, Malaysia, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.